Ngayon, boboto ka na.
Opo.
Ay, boboto mo ba ka? Oo.
Yung tao nakakatulong, natural hindi kakalimutan.
<laughs> Okay. Ito po, pinatatawa ko lamang si Marlene.
Opo.
Ayan, pinatatawa ko lamang, may ibsan lang ang kanilang inaalala. Pero gano'n po, nandito ka na ulit, may bigas pa ako. Bibigyan ulit kita ng bigas.
Talaga napakabuti.
Muli po, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Isa na naman pong bisita ang ating dumating sa panahon pandangal. Alam mo naman tayo, ang turing natin sa ating mga kababayan na lumalapit sa atin, sila ay importanteng bisita natin. Ayan, hindi natin tinuturing na sila ay pangkaraniwan lamang. Sapagkat kung wala mga pangkaraniwang tao, wala kayo. Matitigas lang mga mukha ninyo, mga naalala ninyo kayo. Dahil pag kayo naupo na, di na namin kayo mahanap. Kaya nung galing dito, dalawang beses pumunta ng munisipyo, lumapit pa sa mga konsyar, walang nakuha. Wala. Pumunta doon sa mayroon daw siya nilalapitan, dalawang balik, 200 din. Kaya may sakit, kaya tinulungan na natin. Pero ganun pa man ikaw anak, alam ko nahihiya ka, tanggapin natin ang realidad. May pamilya ka na eh. Di ba?
Oo, wala na ngayon hiya-hiya sa panahon.
Lahat gagawin mo para sa pamilya mo. Ha? Alam ko itong nangyayari ngayon, ayaw mo mangyari. Pero ganun talaga ang buhay. Kung ikaw ay naghihirap ngayon, naghihirap na maaaring ang pinagdaanan ko noon, hindi mo pa napagdaanan. Mas maraming hirap akong pinagdaanan. Sa kalsada ako natutulog noong kabataan, walang bahay at walang tiyak na mapupuntahan.
Oo naman.
Na ako'y nagsumikap, huwag ka lang makalimot na manalig sa Diyos. Pasalamatan mo si ate dahil kung hindi dahil sa kanya, hindi ka makakapunta sa akin. Di ba? Di ba? Huwag kang mahiya na kasi ganun talaga. Ay, iba nga ang nanay, lahat ginagawa kahit ano, walang hiya-hiya para mabuhay. Huwag ka lang gagawa ng hindi maganda. Pero iba, gumagawa ng hindi maganda para mabuhay lang ang pamilya. Pero sila'y komportable pang humaharap sa batas. Di ba?
Oo, tama naman si Kap. May ginanang gini kaysa doon sa magawa ng hindi kanila.
Di ba? Oo, di ba? Yung iba, nakita mo yung mga scammer, ang mali ginagawa.
Oo.
Pero pag na-uhuli, parang basang siso. Pero pag nagpa-picture, akala mo, parang pagsasalita. Sanay na sila. Kaya naiintindihan kita.
Oo.
Ngayon, ano bang gawin mo? Bibili ka ng pang ano ng basahan. Nakakamagkano ka ba ng basahan?
Depende po. Kasi ako lang naman mag-isa nag-ano.
Kasi
Ilang bang magkano ba isang bundle mong basahan? Kasi namimili kami. Malay mo, kami na rin bumili ng basahan mo.
Conforme, yung walang magmugmug kasi 50 yata ang mugmug.
Oo.
Yung walang mugmug gano'n, 30 lang. 30.
O, 30 rin ang bili namin. Deliveran mo kami dito. Dahil yun, isang gamit lang naman, tapo na. Di ba?
Pwede. Pwede.
O, kaya, kumusta naman yung asawa mo? Saan nagtatrabaho?
construction.
Ayan. O, kayo naman nagsusumipag naman yung asawa mo.
Nagtanggalan, may nakasama sa
Tanggalan.
Ah, nakasama sa tanggalan.
tanggalan.
Eh, marami namang mapapasukan. Huwag lang tatamad-tamad. Lasing ko ba asawa mo?
Hindi.
Hindi naman. Lagi ba sa barkada?
Oo.
Ayan, yan ang maganda eh. Kasi marami kasi ngayon, lalaki, pag walang trabaho, ginaba magtambay, makipag-inuman. Ha?
Siya nagbabantay sa bata.
Oh, tama. Ano pangalan mo?
Marilyn po.
Marina?
Marilyn.
Marlene?
Kanyaris.
Ano?
Ano?
Kanyaris.
Kanyares. Ayan. Ito po yung taga-Purok 17.
Oo.
Pare Bugloy, taga-Puson. Eh, Musun ba? San Juan?
Saan lang yan?
San Juan pa? Ah, nung tumakbo ba akong kapitan, ako yung binoto mo?
<laughs> Ah, wala pa po yan.
Hindi ka pa bumoboto. Ngayon, boboto ka na.
Ngayon pa lang.
Ay, boboto mo ba ka? Oo.
Yung tao nakakatulong, natural hindi kakalimutan.
<laughs> Okay. Ito po. Pinatatawa ko lamang si Marlene.
Opo.
Ayan, pinatatawa ko lamang. May ibsan lang ang kanilang inaalala. Pero gano'n po, nandito ka na ulit. May bigas pa ako. Bibigyan ulit kita ng bigas, ha?
Talaga napakabuti ni Kap. Thank you.
Bibigyan kita ng bigas. Ayan kasi ate, oh. Oh.
Talaga meron din ako.
Oh, siyempre, gano'n sa amin. Eh, gano'n pa nga po, siya po ay lumapit sa inyo abang lingkod.
Ay, talaga napakabuti ni Kap.
Siya po ay nananahin ng basahan, humingi ng konting kapital para makapamili ng mga ritaso, magawa niyang basahan para mamuhay ang kanyang anak.
Malaking blessing na.
May maliit pa po siyang anak. Kaya tutulungan po ng abang lingkod para kahit pa paano may panimulang puhunan.
Salamat talaga.
O 1, 2, 3, 4, 5. Anong mabibili ng 500?
Mga ano na, ritaso na siguro mga ano na, 40 ba?
Ay, kilo po. Ano? 4 kilo.
Ay, 40 kilos.
O, pag binenta mo yon,
Hindi ko tansyado kung mga ano na, nasa, pero depende po sa magagawa ko eh.
o, eh, ano?
Kasi may mga maliliit pang ano.
O, 500, ha? O, ito pa, 100, ha?
Yun, pamasahe sa pagbili.
O, ayan.
Ay, mo.
Thank you po ka.
Masaya ka na ba? O, hindi ka pa yata masaya.
Opo, thank you very much.
Ha? O, lagi kang manunood. O, lagi kang manunood, ha?
Lagi ko lang po napanood yun.
Lagi po matulungan ang ano,
Tapos lagi ko nire-react.
O, ganun ba?
Opo.
O, ayan.
ang munting hiling tulungan natin at malaking bagay sa mga tao na nangangailangan.
Kami po ay hindi namimili ng tutulungan natin. Pero may mga salbahe pa rin. Ako daw ay may pinipiling tinutulungan at yung kakilala ko lang, mahiya ka na ba sa balat mo?
Ah, wala.
Kung gusto mo pumunta ka rito, hindi man kita kilala kung sino ka.
Pinababalik mo.
Gumamit ka kasi ng tamang pangalan mo at ipakita mo ang mukha mo, ang hangad ko'y kaibigan, hindi kaaway.
Tama.
Kung ikaw naman ay naiinggit sa akin na may galit ka, pag-usapan natin. Huwag mo lang babanggitin, doon nagpo-comment ka, tuloy binabaha ka ng mga sagot ng iba. Hindi po tayo namimili ng tinutulungan. Kilala ba kita?
Hindi.
Hindi, di ba? Maaaring ako kilala mo.
Tsaka kahit taga sa ano mo, taga Bicol, napapanood ko talaga nabibigyan naman.
Ikaw hindi kita kilala. Oh, wala. Basta pumunta po dito, nag-message, mag-message kayo sa programang Munting Hiling sa Facebook account ng Munting Hiling by Cap Edward at ganun din sa aking personal account, Edward Pante. Yung pong Cap Edward Pante sa Facebook ay fake po yan. At panoorin niyo po sa YouTube channel ng Munting Hiling by Cap Edward at makikita niyo doon ang iba't ibang uri ng pagtulong ng inyong abang lingkod.
Muli po, wala tayong pinipiling tinutulungan. Lahat po tinutulungan natin ang mga kababayan nating nangangailangan, nakapagbigay mensahe. Sila po ay pinapupunta natin kung kailan at anong oras at hindi po ako umaalis.
Tama.
Kaya sinabi natin alas 11 hanggang alauna. Dumating kayo alas 2, wala na ako.
Opo,
Oo.
Di ba?
nagparaan po.
Kaya naglalagay tayo ng oras para iyon ang oras na hindi ako aalis.
<laughs> Naglakad kasi kami, Kap. Naglakad kasi kung pamasahe.
Kaso ate, kailangan natin maghanap buhay.
Oo nga, oo nga naman. Alam, naintindihan po namin.
Nakita niyo po, pagkatapos ito, hanap buhay. Okay, panguling pananalita. Salamat tayo sa Panginoon.
Naintindihan.
Thank you po. <laughs> Ay, sir. Thank you po.
Yan. Ate, ano masasabi mo? Natupad ang ito naman?
Ako ay talagang natutuwa kasi si Kap Edward Pante ay malaking tulong po talaga sa mga taong nangangailangan, lalo na sa may mga pamilya na walang trabaho. Talaga dapat suportahan natin ang munting, ano yun?
Munting hiling ba ikaw?
Munting hiling Kapante.
Kaya, yung mga kapitbahay mo na gustong makita, ayan, bigay na yan. Mag-subscribe ka mga kaibigan, manood kayo.
Sabi ko nga sa kanila,
At kung pwede kayo lumapit, kayo may lagnat ang anak ninyo, huwag naman sana mangyari. At wala kayong pambiling gamot, anytime, hindi nyo na kailangan magbigay dun sa pumunta kayo dito. Sa ngalan ng buhay ng tao, handa tayong tumulong.
sabi ko nga sa kanila, basta suportahan lang ninyo at <laughs> ano kayo, mag-share kayo,
Oh, masaya ka na, ha?
Opo.
mag-share.
Oh, sige, masaya na daw siya.
Salamat sa Diyos. Oo nga, masaya.
<laughs> Ay ate, salamat sa iyo. Natulungan natin ang kapitbahay. Pag tumakbo ako, ayun ang bahala doon, ha?
Okay.
Ate, ang gusto natin, makatulong sa ating mga kababayan.
Tayo po magkakababayan.
Yan. Sa kababayan. Halika, kapag tayo.